So, pwede po bang mailahad natin ito sa ating mga kababayan na nagtatanong dahil nga ang laging reklamo ay ang mahal ng gulay. Kita naman ay nakaapak din sa lupa, eh bakit baga ang gulay natin ay gulping mahal dito sa ating probinsya, ma'am?
Yes, sir. Nako, nakakalungkot po talagang isipin na kahit tayo agricultural land, sabi nga, kahit nga isda, tayo nasa isla, ay napakamahal ng mga foods dito sa atin.
Ngani,
So, pagdating talaga pong ang gulay po natin, ano, ang realidad talaga is, base po sa aming survey at base po sa aming pag-aaral, almost 70% ng ating pong gulay, including mga talong, okra, sili, ay galing po yan ng mga Sariaya, Divisoria, and then ito pong ating mga high value vegetables like carrots, cauliflower na galing mga Baguio products po natin, galing talaga Divisoria. And sa totoo lang, sir, sabi ko nga, base sa aming pag-aaral, nung mag-interview kami, ang ating po mga farmer, ng ating po mga traders, dito po kasi sa atin, ang mga trader po natin, bukod sa mura yung galing po sa labas, ay nauutang talaga nila doon sa ating po mga trucking services. Parang consignment base, ano po, ay dito po kasi sa atin ay ang ating po mga farmer, syempre hindi mo naman pwedeng utangin. Yan ay pinaghirapan nila ng ilang buwan, ilang araw, tapos uutangin mo pa, ay nakawawa naman dahil kailangan nila yan pambili ng bigas sa hapon, dala ng kahirapan, ano po, ng ating po mga magsasaka. Pero sabi ko nga, hindi naman po tumitigil ang provincial government, ang Provincial Agriculture Office sa pakikipag-ugnayan at pagbalangkas sa mga programa at proyekto, pakikipag-ugnayan sa Department of Agriculture, dahil ang Department of Agriculture po talaga ang number one ahensya na tumututok po sa atin sa pagbibigay ng mga ayuda at pangangailangan po ng ating po mga magsasaka. And kami rin po sa Provincial Agriculture Office, sa kakarampot na pondo ng ating pong lalawigan, bagamat hindi po kayang tugunan, pero sinisikap po ng ating pong tanggapan na kahit binhi, may maibigay po tayo sa ating po mga magsasaka. And yun nga po, hindi po tumitigil ang Provincial Agriculture Office in coordination pa rin sa DA para mabigyan ng sapat na kaalaman ang ating pong mga magsasaka. Tamang pagsasanay kung paano nila mapapadali, paano nila mapapalaki ng maayos at makapag-produce po tayo ng mga gulay na pangangailangan po natin. Pero dito, sir, sa ano example ko lang po, ang Pamukiran Agricultural Cooperative, Multipurpose Cooperative sa bayan ng Santa Cruz, ay sa totoo lang, sir, nagsimula sila sa wala.
Opo.
Nagsimula sila sa mga ilang organic farmer practitioner dito sa bayan ng Santa Cruz. Sila ay noong mga nakaraan, nagtitinda lang ng kanilang produce diyan sa plaza, ano po, dito sa kung saan-saan lang sa barangay. Pero ngayon po, Marami na pong mga magsasaka ang nagdadala doon sa kooperatiba nila para ibenta. Ang ibig ko lang po sabihin dito, nakakatulong po ang kooperatibang ito, hindi lang sa mga member nila, kundi sa ibang magsasaka na nagtitinda ng gulay. Ibig pong sabihin, yung pong mga magsasaka natin ng gulay ay hindi na nila dinadala sa palengke para baratin yung kanilang produkto. Dito sa kooperatiba, pagdala ng kanilang gulay, bayad agad.
Yun.
So, yun po yung ini-strengthen po natin. Ang mapatibay po natin, ma-empower natin ang ating po mga farmer, ma-empower po natin ang ating po mga farmers organization, even the cooperatives, para mismo sa sarili nila, hindi lang sila umaasa sa ating gobyerno, sa sarili nila, ay nakakatayo po sila at may siguradong market na pagdadalahan ng kanilang produce.